Yan ang ano, mga idol, shoutout, shoutout. At muli nagbabalik yung lingkod na si Galagal Vlog, no mga idol. Okay, ngayong araw na ito ay Saturday morning, no mga idol, at tayo po'y papasok sa trabaho. Alright. At yun na nga po ay kamusta po tayo lahat? Kamusta? Kamusta, kamusta ang buong linggo natin, no mga idol? At sana'y nasa mabuting kalagayan tayo lahat, no? At maayos na pamumuhay. Alright? Ako po ay papasok ngayon sa aking trabaho para magtrabaho ulit, no? Yan na ano, kahapon mga idol, ah, kagabi pala mga idol, na pag-uwi ko kahapon sa bahay, ah, nag-ano ako, nagbihis. Tapos nagbiyahe ako ng Move It. Naka nakaapat din ako na rides, no? Pang gasolina lang mga idol, okay na yon, diba? Walang problema yon, pang gasolina gasolina lang, no? Kaya malaking tulong din yung may extra income kahit paano, no? Malaking tulong talaga yung may extra income ka kahit paano, kasi may paghuhugutan ka ng in case of emergency na kailangan mo, di ba? Kaya rumakit tayo kagabi. <laughs> Alright mga idol, dito na ako sa may Commonwealth, no? Yan. At maganda yung araw ngayon, maganda yung panahon ngayon, no? At maliwalas, di ba? Kita nyo naman yung ating haring araw ay sumisikat at nagbibigay liwanag sa ating mga buhay, no? <laughs> Nagbibigay liwanag sa ating buhay at sigla. Alright, no mga idol, shoutout sa ating lahat ulit. Have a nice day. Mamaya na lang. Pa-music muna tayo. Bye-bye.
Yan, dito na ako kakanan mga idol para tuloy-tuloy na. Congressional Avenue na yung labas natin. Okay. Kahapon pala mga idol, itong si si Click, nilinis ko yung C V T niya, ano? Nilinis ko kasi sobrang dumi na. three months ko na siyang hindi nabuksan. Tapos nagpalit na ako ng slider piece niya tsaka flyball niya, ano? Pinalitan ko ng bago. Bago na to lahat mga idol. Pero stock pa rin yung size na kinuha ko, no, na na slider, ay ano, na flyball. fifteen grams ang kinuha ko, no. fifteen grams na flyball ang kinuha ko mga idol. Sinubukan ko ulit yung fifteen grams kasi ito yung ano niya eh. Ito yung nakalagay talaga sa kanya na na grams, fifteen grams talaga. Pinalitan ko lang ng sixteen, sinubukan ko yung sixteen. Yung sixteen grams mga idol, okay naman siya dito kay Honda Click. Usually nga, wala siyang dragging eh. Yun lang yung takbo niya, eh hindi ganun ka... Siguro sa inyo, hindi satisfied kasi mas gusto niyo yung mahara, umaarangkada yung motor niyo eh, di ba? Pero sa akin kasi, smooth lang naman ako magpatakbo. Siguro, okay naman sa akin yung sixteen grams. No? At okay na sa akin yung, okay din naman yung sa akin yung sixteen grams. Pero ngayon, nagpalit ako ng fifteen grams na flyball, no? Kaya uh, sinubukan ko itong ano ng flyball ng G B T, no? Shoutout sa G B T, no? Shoutout, shoutout G B T. Uh, shoutout, shoutout mga idol, nandito na ako malapit sa aking trabaho. Okay, maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta sa akin. Alright mga idol, have a nice day. Thank you so much. Bye-bye.